Hello guys! Ang ating paluto ay hindi pala, pa dinner ng aking amo. Oh, paluto nga kasi magluluto <laughs> ako. Kagulo na. Ang gagawin nating food ng ating mga amo ngayon ay grilled chicken, vegetable salad, and pasta. Ayun, so nilinis ko yung chicken sa asuka and harina. After nyan, minarinate ko siya sa salt and pepper and lemon and then Italian seasoning. After kong i-marinate yan, syempre is inayos ko na yung mga salad para sa salad. <laughs> Meron akong ginger, hinimay ko yung ginger, tapos inalis ko lang yung matitigas, arugula leaves. And then lettuce, may lettuce tayo, may bell pepper, may carrots, may pipino, corn, and then yun lang. Tama na. <laughs> Tapos, ayun, in-slice ko lang siya ayon sa laki na gusto nyo. Syempre, kayo magdedesisyon dahil kayo ang kakain. So, ang nagdesisyon niyang slice na yan is yung aking amo. Susunod lang tayo sa kagustuhan nila. Charot! <laughs> Tapos nun, ang dressing niyan is balsamic vinegar, olive oil, and then lemon, hindi na pala lemon, salt and pepper lang. So, isalansan mo ayon sa gusto mo, kung ano ang gusto mong unahin, kung siya o siya ba. Charot! Then, ayun na. Mix nyo lang yung mga sauce na yan. Then, ayan na siya. I-set aside nyo dahil sila na maglalagay niyan kung anong gusto nila. Then, maglaga tayo ng macaroni para kasama ng salad, vegetable salad. Then, i-grill natin yung chicken. Ipa-brown lang natin side by side. After nun, is ready to serve na siya. So, sinet ko na yung, inayos ko na yung mga kakainin nila kasi after ko magluto niya, so madali lang naman yan, is sila na magpiprepare para sa kanila. Minsan, hinihintay ko sila matapos. Depende sa sabi ng amo. Ngayon, inayos ko lang yan, pinag ano-ano ko lang, nilagay ko lang sa mga lagayan, then sila na magpiprepare para sa sarili nila dahil pinauwi ako ng maaga ng aking amo sa bahay ng nanay niya dahil dun pa ako natutulog. Then after that, tomorrow morning back ako ng bahay, then saka ko palang huhugasin yung kalat nila. So, ayun na guys. Hanggang dito lang ang aking video dahil uwian na. Charot. Tapos babiyahe para umuwi na sa tutulugan. And that's it guys. And thanks for watching. Bye!